Papasukin natin guys at pakiramdaman natin kung nandito pa ba yung mga elemento sa loob. Ayan ang mga idol, so binalikan ko itong abandonadong bahay dito sa ano guys, malapit sa may planta mga lodi, no. So kapag ka umaga dito guys, may pupunta daw dito na ano, yung caretaker dito guys. Pero ngayon parang walang tao dito. So try natin. Dito guys, may mga sabi-sabi talaga sa mga dumadaan. Kasi daanan to guys, oh. May mga dumadaan ditong sasakyan mga idol, gaya ng mga motorsiklo guys, mga sidecar. Sabi nila guys, may mga nagpaparamdam talaga dito, may mga naririnig silang umiiyak dyan sa loob ng bahay, no? Dahil isang lola yung nakatira dito dati. At sa katagalan din guys, nawalan, ano din natin, parang anong tawag nito, yung pag alis niya dito guys, yung matanda mga idol, ilang days lang namatay siya mga lodi, no. Kaya ngayon, susubukan nating pasukin na naman to ulit, no, itong abandonadong bahay na to dito sa may planta mga lodi. Yan. Silipin muna natin dito guys. Yan. Isa yung kwarto dati mga lodi, dyan sa loob. Tapos ngayon ay ginawa ng bodega, no? Nilagyan ng mga gamit dyan.
Ay mga idol, so ngayon ay susubukan natin pasukin to sa ano guys, sa itaas. Ayan, kinagat pa tayo ng lamok mga lodi. Ayan, papasukin natin guys at pakiramdaman natin kung nandito pa ba yung mga elemento sa loob. Dahil yung nakapag-explore ako dito guys, talagang kinikilabutan ako dahil nararamdaman ko talaga na may mga elemento pa dito sa loob ng bahay na to guys. Simula nung nilisan to ng matanda mga idol. Kaya ayan, panoorin nyo to guys, papasukin natin itong loob ng bahay. May mga drum pa dito mga lodi. Ayan. Ingat tayo dito guys, parang sira na yung ano dito. Ito yung loob. Parang wala pa rin pinagbago mga idol. Ayan. Parang wala pa rin pinagbago guys. Kasi itong mga nakita ko guys noon, nung vlog ako, hanggang ngayon guys, nandito pa rin siya. Ayan yung blower at saka yung parang wire. Nandito pa rin, hindi ginalaw guys. Nung vlog ako dito mga idol, dyan ko nakita yung nakatayo na nakaitim. Nakasuot ng blusang itim guys, dyan sa kabila, sa tapat nitong abandonadong bahay na to guys. Noon kasi mga idol, itong planta na to ay function pa to guys. At yung mga yung nagbabantay sa planta na to, may mga kani-kanilang mga kwarto dyan sa itaas. Siguro pamilyado din mga idol, no? Dyan tumira. Tapos pag withdraw na nila dito guys, at ganito na yung itsura. Puro sira-sira na yung ano, mga ano dyan, kwarto. So ito, papasukin natin to mga idol. So, nakabukas to. Ayan. Puro kalat yung ano dito guys. Ayan mga idol, nandito na ako sa loob. Medyo ano na siya, marupok na yung mga sahig dito guys. Medyo delikado na siyang apakan mga idol.
So, pakiramdaman natin kung may mga mararamdaman ba tayo. At pag may mahagip yung camera natin guys, pwede kayong mag-comment, screenshot nyo. Yung mga may third eye dyan guys, madaling makakakita ng mga elemento, yung mga kaluluwang ligaw. Pwede kayong mag-comment dyan mga idol. Ayan. So, gagawin ko guys, iharap ko yung camera para mas makita nyo yung paligid dito guys. Ayan. Ito yung tinitirhan ng matanda dyan mga idol, no? Diyan siya diyan siya natutulog. At dito siya dumadaan mga lodi. Ayan. Pero ngayon parang nasisira na yung ano dyan, yung balkonahe mga idol. Ayan. Dito naka ano guys, natutulog yung matanda mga idol. Nagbabantay dito dati. Yan. May konting energy akong nararamdaman ngayon mga idol, no? Baka nasa paligid lang natin. Pero ingat pa rin tayo guys. Dapat may mga protection prayer pa rin tayong gagawin dito. Kasi hindi basta-basta papasok ng bahay na ano guys, yung inabandona na. Ayan. Hindi natin alam kung ano yung mga posibleng mga nakatira dyan na mga elemento o kaluluwa, no? Kaya ito guys, pupuntahan natin. Dadaan ako dyan sa ano, dyan sa nasisira ng ano, balkonahe mga idol. Tingnan ko kung makakapasok pa tayo dito. Mukhang delikado na to eh. Ayun o. Di ko alam guys kung pwede pa ba yung apakan yan. Baka sobrang marubok na yung ano, sahig. Dito na lang ako siguro mga idol. Hindi na lang ako pupunta dyan. Ayan. Yan lang naman yung lugar. Purpose natin dito guys, makiramdam lang naman. May konting nararamdaman akong energy dito guys.
Ayan ko kung ano yung ginagamit dito, ginagamitan nito guys. Mga naiwang gamit dito. Ayan guys, sa mga nakakita sa video no, dati yung mga ini-explore ni Real Ghost TV. Diyan sa ano guys, bintana na yan, dumaan yung nakaputi. Yung bigla-biglang dumaan yung nakaputi guys. Tapos live pa yun mga idol no. Yung pag-explore niya dito. Kaya medyo nakakatakot dito talaga paggabi guys. Dito talaga ako nakaramdam ng hindi magandang ano guys. Yung hindi magandang energy dito guys. Sa loob ng kwarto na to. May kakaiba talaga sa kwarto na to mga idol. Yan, ihaharap. Kinikilabutan talaga ako dito na side guys oh. Itong kwarto na to guys. Subukan nga nating lapitan doon mga idol. Ayan, napakadelikado na dito guys. Ayan, nasisira na yung sahig dito mga idol. Akala ko ahas. Hello? Elemento ba dito?
Grabe guys. Takot naman dito mga idol. Nandito pa ba yung elemento sa loob? Hello? Dito guys. Hello? Ano paparamdam dito guys? Idol. Dito pa yung elemento sa loob guys. Medyo nanghihina po yung katawan ko mga idol. Sisira na yung ano dito mga idol. Ayan. Maraming salamat sa inyo lahat guys. Alis na po tayo dito. Parang nanghihina yung katawan ko guys. Baka malaglag tayo dito sa ano. May ano pa oh, tali oh. Baka hindi na to papasukan dito siguro. Parang anting-anting yata to guys oh. Parang sa ahas na ano. Ewan ko kung ano to.
Ay mga idol, lalabas na po tayo guys. Maraming salamat sa panonood yung mga idol, no? Ayan, so nararamdaman natin tong bahay na to guys. Sa loob may mga kakaiba pa dito guys. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless and magandang hapon.